Tatanungin po natin siya. Ito ha, magsilbing ano to, paalala po namin ito sa OWWA para po sa mga nagtatrabaho sa abroad. Kasi ang atin po, iniiwasan po natin na mapahamak po kayo. Paano po mapunta kayo sa mga pasaway na employers? Katulad po nito. Hindi po tourist ang visa niya. Siya po ay talagang trabaho po at talagang yan lang po yung kanyang gagawin po, magtrabaho bilang isang kasambahay. Okay? So ngayon po, ano ba naman itong, ito, okay, dali lang, okay. So, tingnan po ninyo si ate. Ate, lapit ka ng konti sa akin. Trabaho niya sa bahay. Ano sa tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya? Oh, ayan, tingnan niyo po. At ate, taga saan ka?
GenSan po.
Taga GenSan. Ilang taon ka na?
25.
25. First time mo mag-abroad?
First time.
First time mo. Hindi ka ba natakot na ganyan ang itsura mo? Pupunta ka ng Saudi, magtrabaho ka sa bahay?
Hindi naman.
Oo. Ilang buwan ka lang sa amo mo?
Ano, 2 months and 18 days.
2 months and 18 days. Tapos pinauwi ka na ng amo. Lagi kang inaaway. Na seselos siguro yung amo mo siguro sa iyo. Ano ang mga experiences mo doon? Buti wala pa nangyayari sa iyo. Pero meron ka na ba nararamdaman?
Oo, yung ano, kasi yung tatay lapit ng lapit, tapos pumupunta sa kusina, kahit lumalabas ako, sumusunod din naman. Tapos ano, yung sabi niya, punta tayo magpalaro ng bata. Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala. Tapos ako, dinadala niya ako, sabi niya, balik ka, punta tayo doon. Ganon. Hindi pala ako magbabantay ng bata, sinasabay niya ako kung saan siya.
Oh, nakita mo? <laughs> Ate, tayo ka nga ate. Tayo ka nga ate, tayo ka. Nakita ninyo si ate. Oh, ayan oh. Nagkatrabaho sa bahay. Diyos ko. Nakatawag pansin po sa akin ito si ate. Ate, ako'y nagtatakot para sa iyo. Real talk po tayo kasi alam ninyo, yung katulad po ninyo, na talagang, Diyos ko, takot talaga na talagang, Diyos ko, ako'y natatakot sa iyo. <laughs> So, ngayon, bukod doon, ano pa yung mga naranasan mo?
Yun lang. Tapos yun, pag ano, umuwi, kasi pinauwi ng ano.
Pinauwi na ng amo.
Opo, ng babae.
Ay, oo, natatakot sa iyo, nagselos sigurado yun.
Tapos sabi ng babae, balik ako ng agency. Pero sabi ng tatay, hindi daw ako payag, uwi na ako ng Pinas. Kaya pinauwi ako ng Pinas.
Hindi talaga sila papayag na ibigay ka sa iba.
Kaya nga sa ano. So, ngayon ate, itong gagawin natin, ha? Okay. So, ate, ha, tama na yung pag-abroad mo ng ano. Marami namang ibang trabaho. Huwag na sa bahay, ha? Natatakot kami para sa iyo. Mabuti na lang, 3 buwan ka, 2 buwan ka pa lang mahigit, uwi ka na sa Pilipinas. Okay? Kaya yan ang isa sa mga mahirap ang ano. Yan nga po, sa lahat po ng mga kababayan natin nanonood po, ayun oh, 700 na nanonood sa iyo ngayon ng live natin. Oh, kita mo gaano kadami tao nanonood sa iyo ngayon. Ate, maawa ka sa sarili mo. Ayaw namin na isang araw ay maghihingi ka na ng tulong na ikaw ay minomolestya o ginagawa ng hindi maganda ng amo mo. Natatakot kami para sa iyo. Tama lang na nakauwi ka na sa Pilipinas at first time. Maraming trabaho na pwede mong gawin para ikaw ay maka-abroad uli. Pero never na. Ano bang tinapos mo, Iha?
Senior high school.
Senior high school ka. Huwag ka mag-alala. Kahit senior high school ka, sigurado ka naman may talent ka naman, may skill ka naman, di ba? So, ganyan. Oy, grabe naman si ate, bawal mag-DH ang maganda, ha, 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 kami ng pangit. Huwag naman ganun, ate. Kaya lang, sinasabi ko lang sa inyo kasi itong mga ganitong mga itsura, pagkatrabahuhin mo sa bahay, Diyos ko, nakakatakot. Di ba? Wala naman ako sinabing yung pangit <laughs> hindi magtatrabaho. Wala naman ganoon. Kayo talaga. Kaya lang, mahirapan lang tayo kasi si ate kasi may apil eh, no? Maano ang apil niya eh. Oh, kailan ka dumating? Kanina? Kanina. So, ano, naiwanan mo na yung ano mo, arrival stamp mo?
Opo.
Pinakuha na. Papanin ng ano. So, ayan lang. So, ayan po. So, sa mga kababayan ko, ayan, 700 na yung nanonood sa live sa iyo. Sa lahat po ng mga nagtatrabaho, mga kababayan ko po, kung kayo po ay